Kaliwa't kanan ng mga video na ito online kung saan ang mga tao mismo ang tumatayo sa mga parking slots para i-reserve ito. Pero ang mga motoristang nakausap ko, ito ang say dyan.
Hindi naman talaga pwede i-reserve yun. Tsaka hindi naman pantao yun, ba't sila tatayo doon, di ba?
Na-experience ko rin yan. Nakakainis kasi nauna ka eh, biglang may tao nakatayo, so hindi ka makapark kaagad.
Sa Marikina, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtayo para magreserba ng parking spot sa ilalim ng Ordinance 002 Series of 2023. Sakop ng ordinansang ito ang mga parking space sa loob ng Marikina, mapa-private man o public ang lugar.
Sa lahat siya ng establishment sa Marikina. Mapa-church, school, private establishments like banks, malls, groceries, lahat ng may parking space.
Sino mang lalabag sa ordinansang ito ay maaaring pagmultahin ng 1,000 piso o pagganap ng 8 oras na community service. Sa kasalukuyan, wala pa namang naitatalang kaso ng paglabag sa ordinansang ito. Layunin din daw ng LGU na mapairal ang disiplina at parking etiquette ng mga Marikenyo sa mga parking spots.
Kung maaari sa buong bansa, para at least alam mo yon, madisiplina lahat. Hindi lamang yung pagpupunta ka lang ng Marikina tsaka ka lang magiging strict.
Pagdating sa parking, palaging first come, first serve. Pero sana naman patas ang paraan natin upang makuha ito. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Well, that's not unexpected.
Ito ang reaksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagtutol ng China sa Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na isinabatas ng pamahalaan kamakailan. Sa ilalim nito, lehitimong pangalan na ang West Philippine Sea. Inilatag din kasi sa Philippine Maritime Zones Act ang sakop o maritime domain at exclusive economic zone ng Pilipinas alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, bagay na kinakailangan daw gawin ayon sa Pangulo.
Marami tayong sinasabi that we have to protect our sovereign rights and our sovereignty. So it serves a purpose that we define closely what those boundaries are. And that's what we are doing.
Magsisilbi raw na land title ng Pilipinas sa mga batas na ito sa West Philippine Sea. Bagay na kinundena ng China dahil malalabag daw nito ang kanilang sovereignty at maritime rights sa South China Sea. Pero ang Amerika agad naman nagpahayag ng suporta sa hakbang ng Pilipinas. Kasabay nito, sinabi ni PBBM na wala naman daw magiging pagbabago sa relasyon ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng administrasyon ng nagbabalik na US President na si Donald Trump.
Yeah, I don't think it will change the global forces that are and they are our oldest treaty partner. That doesn't change.
Aminado naman si Marcos na nakababahala ang sunod-sunod na malalakas na bagyong dumadating sa bansa. Mula noong Oktubre, nakaapekto na sa atin ang mga bagyong Kristine, Leon, Marce at Nika. Pag-amin ng Pangulo, bagamat handa ang gobyerno, hirap pa rin sa pagbalanse ang gobyerno sa mga dapat munang tugunan.
It becomes a little complicated because when, generally speaking, pagka man nagkaroon tayo ng bagyo, sabihin, ito yung nasira, ito yung kailangan gawin, ayusin natin muna lahat yan. Ngayon, sinasabi natin, mag-isip-isip tayo kasi kung aayusin natin, tapos sisirain na naman ang susunod na bagyo, sayang lang yung ating ginawa. So kailangan natin magplano. Pero yung mga tao, kailangan na may kuryente, kailangan na may food supply, kailangan na may tubig, kailangan ng ayusin ang kanilang bahay. So this is the balance that we are, this is the tightrope that we are trying to navigate.
Dahil may banta pa ring masusundan ng malalakas na bagyo, patuloy ang panawagan ng Pangulo sa mga residente na mag-monitor at makinig sa abiso ng kani-kanilang LGU. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Hello, good morning. Say good morning. Wak, good morning, nanay. Mahaw. Mahaw lang. Aba, mahaw ka naman. Gutom ka na liwat. <laughs> Mahaw. Noy.
Ito si Uwak. Kung ang iba, kinatatakutan ng ibong ito. Para kay Urban Boyayot, isang bibo at matalinong ibon si Uwak. Kwento ni Urban, taong 2009 nang marescue niya ang nooy sisiw pang si Uwak matapos tumumba ang puno kung nasaan ang pugad nito. Agaran daw niyang nilagay sa isang incubator ang ibon at pinalaya noong umayos ang kondisyon. Pero tila napamahal na si Uwak kay Urban at umuuwi-uwi ito sa kanyang tahanan. At mula noon hanggang ngayon, magkasama na ang dalawa at hindi mapaghiwalay.
Dito talaga na nalaman or may proven na talaga na hindi lahat ng mga maiitim as malas. <laughs> Kasi nung una, ang unang panahon, pag sabing maitim, parang malas, ano yan. Pero sa ngayon, parang naging naging masaya eh. <laughs> May kausap or may kaaliw ka dyan na kahit mag-upo ka lang dito, tapos may nangungulit sa gilid mo, sabihin, "Noy, mahaw." <laughs>
Noong una, hindi raw nila alam na may kakayahan ding magmimik ng salita ang mga uwak, kaya laking gulat nila nang marinig itong ginagaya ang pananalita nila.
Pero yung unang salita niya yan is nanay. Kasi kami, mga maliliit pa nun, yung tawagan dito palagi, nanay, tatay. Kaya lang, yung nay at tay sa katagalan naging noy. Parang nag-agaw-agaw yung tono nila. Kaya nagaya niya din yung mahaw na ibig sabihin na pagutom siya.
Makulit at mahilig mangalikot ng kung ano-ano si Uwak, pero pinagpapasensyahan na lang ni na Urban dahil yan daw talaga ang natural behavior ng ibon.
Ha? It's a prank.
Kung mabibigyan din ng pagkakataon, nais raw ni Urban na makapagpatayo ng wild at rescue animal sanctuary upang maging safe place ng mga hayop, lalo na ang endangered species. Pero for now, nais niyang ipaalala sa mga may makakasalamuhang animals, huwag istorbohin ang mga nasa kanilang natural habitat.
Kasi parang maano sila, parang ma-change yung lifestyle nila, then baka mapatay sila ng ibang tao. Kung sa wild lang talaga, hayaan lang natin silang mabuhay sa wild. At kung kailan na meron lang talaga ng mga wild or mga endangered species na pwedeng i-rescue or need ng tulong ng tao, yun lang yung tutulungan natin. At saka meron naman tayong nasa mga DENR na handa ding tumulong.
Ang pangangalaga ng hayop, maliit man o malaki, rescued man o adopted, ay isang malaking responsibilidad. Dahil kagaya natin, kailangan din nila ang pag-aaruga at pagmamahal. Mobile journalist Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.